Kaso kanon eh. Gusto ko magkinamot.
Magandang araw sa inyong lahat. Big love shoutout to all subscribers and followers. Ngayong araw na ito ay naisipan ko magluto ng chicken feet. Karamihan sa mga taong kumakain nito, ang tawag nila nito ay Adidas. Noon hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng Adidas. Akala ko sapatos. Yun pala, ito pala yon. Buti na lang nakahabol pa ako at naabutan ko ito. At umabot naman siya ng 2 kilo, kaya 2 kilo ang binili ko. Before ako bumili nito, nung umalis ako sa bahay, naisipan ko magluto ng pasta with mushroom and shrimp. Ngunit, nung bumaba na ako papuntang tindahan, naisipan ko naman na bumili ng chicken feet. So ngayon, ang merkado mas malayo po dito sa tindahan na pinuntahan ko, mas malapit siya sa bahay namin. So naman, umakyat naman ako pataas. So parang inikot ko lang ang buong baryo, ganun. At isa rin ang dahilan kaya ako bumili nito kasi naalala ko yung sinabi ng asawa ko noon, 2 years na nakalipas. Ang sabi niya, gusto niyang kumain ng ganito, chicken feet. Hindi naman ako bumili. So ngayon, naisipan ko na na pagluto ko siya nang siya naman ay masiyahan pagdating sa bahay. Dahil ang kanyang restaurante na pinagtatrabahuan ay Korean restaurant yon. So ano ba ang pagkain doon? Ay siyempre Korean food. Siguro nagsasawa na siya. Kaya gusto niyang kumain ng ganitong tipong pang-probinsya, Pilipino talaga. So ngayon, paghanda ko siya. At nag-prepare na rin ako ng luya, hiniwa-hiwa ko na. At lagyan ko rin siya ng konting siling green para may sipa. Ayoko ng siling pula kasi sobra namang maanghang yon. Di ako mahilig sa ganon. Yung mister ko mahilig. At saka lemon para naman siya ay mas masarap. May lemon na, may binagre pa. Ang ginagamit kong binagre dyan ay yung tipong grapes na binagre. So ngayon, hugasan natin ng mabuti. Hindi naman ito malangsa talaga. Kasi sobrang malinis talaga ang chicken feet dito. At saka matataba pa. Ang sarap talaga. Noong kabataan ko ay kabataan. Hindi ako kumakain nito kasi naisipan ko ito ay umaapak sa lupa at madumi. Pero ngayon, nung pumunta ako ng Espanya, itong aking boardmate noon, mahilig sa ganito. Friday night pa lang, nagluluto na siya para naman kinabukasan, meron kaming pampulutan. O diba, mga OFW shout out. Masaya na kami kapag may ganitong chicken feet pagpulutan namin, nagbibidyoke, nagtagay-tagay ng konti. So, hindi naman masyadong nalalasing ano, dahil nga yung ininom namin ay pang ano lang naman talaga, pangpawi ng lungkot. Ay, lungkot talaga. Hindi. Ay, pangpatulog lang pala para hindi maalala yung mga ex o ganun.
Malupit ano, chicken feet yung panlaban nang makalimutan yung mga ex sa buhay. Hindi, joke lang. Biruin mo, ang mga OFW pala ay hindi maaarte kumakain ng chicken feet, o diba? Sobrang mura at para sa amin ay masarap na ito. Akalain mo ba naman, kikita ka ng euro, tapos pagdating sa pagkain, ito lang yung bibilhin mo. Akala ng iba siguro kumakain kami dito ng lechon, ng humba, ng basta masasarap na pagkain. Hindi, siguro kasi pag bumili ka ng maraming pagkain at masasarap, nako, uubusin yung pera mo doon sa pagkain lamang. So yung sahod mo mauubos. So kailangan din naman budget-budget pag may time. Kasi dito ang mahal, sobrang mahal. Kung mahal sa Pilipinas, mas mahal dito. So ngayon, naluto na po ang ating chicken feet. Tawagin ko na ang aking mister. Kain na tayo, guys.
Dad! Ito na. Come on, baby.
Ngaon. Wow, kalami sa Adidas. Kalami sa Adidas.
Ay, ari.
Kana. Pulutan.
Kana, liha, kana, murag kana.
Walay imnonon.
Sabi ko sa'yo.
Pulutan. Munang gusto na ako. Mo ka nag tingnan sa kahit og panta.
Yes.
Kaso kanon eh. Tama ka humok. Ah.
Ano ba?
Siyempre, paglamian, ano na.
May gani ang problema.
Gusto ko magkinamot.
Yes, I do.
Wala ka kunti yan.
Very sweet. Ano ba?
Punga naman. <laughs> Busog ko ba?
Hindi mo undang ka na eh.
Last. Upat ni, kay wa. Ang tapis banda sa tumoy.
Ay, Diyos!